Siyempre. Ah, mamaya na. Babalik ako.
Uy, Mayor! Mukhang may date tayo ngayon ah.
Oo naman. Halata ba?
May pa-flowers ka pa dyan ah.
Eh, deserve naman niya eh.
Ito na ba si First Lady?
Correct.
Nandito siya?
Siyempre, nandito siya.
OMG. Kilala ko ba?
Kilalang kilala mo.
Sino? Sino si First Lady?
Ikaw, sino ka ba?
Ako? Sigurado ka ba?
Oo naman. Flowers oh.
Ibig sabihin, tayo na?
Ah, Jenny. Pwede ko bang hawakan kamay mo?
Oo naman.
Jenny, fireworks oh.
Ang ganda.
Huwag sanang mawala ang ganda ng puso. Sa hirap ng mundo, kay daling sumuko. Hayaan mo sila, ika'y kakaiba. May puwang na nakalaan sa'yo. Balang araw ay makikita mo na tahanan at pagmamahal na sa'yo talaga. Huwag kang magbabago, harapin ang mundo na naghihintay sa'yo.
Action!
Teka, asan nga pala mga?
Meow, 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 meow. Teka, ano nga pala mga meow, meow, meow. Ang una ko pong gagawin, sabi mo, direk, tuhog na.
Nakakatuwa naman at nakumbinsi natin siya na tumakbo bilang
Malalaman natin yan kapag nakilala mo na sila. Pero habang wala pa dito yung mga totoo mong magulang, at inuubo ka, <laughs>
Luma lang tignan yun, but it will get the job done. Tsaka ano ba hindi nyo naiintindihan? Na may ice cream.
Ayos lang po ba kayo, sir?
<clears throat> Yeah. Yeah, ayos lang. Hindi lang ako makapaghintay.
Sigurado po ako, sir. Sigurado po ako, sir. Siya rin. Sigurado po ako, sir. Siya rin. Sabik na makasama kayo.
Ano sabi mo?
O, di ba wala? Kaya alam mo kung anong maganda mong gawin, Rambo, ha? Tumigil ka na. Tigilan mo na. Tigilan mo. Tigilan mo. Ipasok mo sa utak mo yan. Isa pa, isa pa.
Teka, hindi ko nasabi. Hindi.